Ayun oh. So, eto na pala tayo.
Remember when you buy something in Thailand, a big bargain.
Ayan, dumating na kami dito sa floating market. No? Beer. Chang, chang. So ayun, nandito kami sa floating market. Yeah, masyadong busy yung mga tao pala dito. Kaya pala floating market.
Ay, huwag niyo ilalabas ang kamay niyo ako sa...
Uh, ah, oh, hmm?
Ay,
Hirap pala ang ano dito. Kailangan, natatraffic din pala kahit nasa bangka ka. No? Oh, what's that? <laughs> Tumatalbog na. Wow, ganda ng mabili yan, oh. Oh. Hmm. Gitna lang ikaw ang ito. Grabe yung ano, oh. May turbo. May turbo yung ano, naka-open pipe, oh. <laughs> Open pipe yung ano niya. Yung kubota niya, oh. Ito pa, wala ka ng ano, oh. Oh. Very nice.
Di ba may nagsasagwa naman?
Ayan, ito na sila. Ayan.
Sino? Hindi, sa- may, may nagsasagwa sa likod? Yes.
Saan? Oh, big. Laki, ah. Pwede palang pa-picture doon, oh. Ayoko humawak yan. Baka biglang malakmal.
Hindi, mamaya luz dito ka. Ay, malamang.
Guwaba, guwaba?
I want uh, sticker rice.
<laughs> Steady ka lang.
Steady ka lang, huwag, ka lang, huwag mo lang ilalabas yung ano mo.
Uh,
Hindi, ano lang yan, magdidikit lang yan. Alam nila tansyado nila.
dito, oh, laki ng ahas, oh. Pwede kang magpa-picture. Pag yan nakakawala, nako, yari na. Anong laki, oh. Grabe, oh. White python. See? Si Galema. Babaeng ahas. Ang galing niya, oh. No, no, no. Takot ako dyan, takot, takot, takot. Ah, yan pala yan, oh. Take photo. How much? How much? How much take photo? How much nga eh?
No, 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 no.
Hindi na. Hindi, hindi, tatanong natin kung magkano, ma'am. How much take photo?
One person, one snake.
six hundred? One photo?
Many photo, your your phone.
Ah.
One snake, one person.
Ah.
Later, later, later.
Kami, kami mamamasyal lang naman dito. Hindi naman kami mamimili. Dahil wala kaming pambili. Ang dami rin mga talagang nandito, oh.
Arnold, tumingin ka rito. Ah, dali Arnold. Ah. Arnold, tayo ka. Yan, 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 yan. One, two. Ah, live? Wow, naka-live siya.
Sino naka-live?
Paano ba mag-live?
Ha? Pwede ba naman yan? Eh, alam nilang Arto eh. Ah. Hindi naman maiiwasan yan. Kasi, ano, oo, display din eh. Yes, eh! Hello! Kabayan! <laughs> Ganda ng ano nila, oh. Ganda, oh. Floaty, floaty, oh. See, oh. Kung may malaki lang, kung may malaki lang kaming lagay ng bagahe, bakit hindi? Kaso lang, lalaki ng mga ano, ang ganda, oh. Hindi magkakasya sa ano, eh. Hindi magkakasya sa...
How much this elephant? Small one. Cute, no? This one, how much? Ayan. Two five nine?
Ano yun?
Two fifty-nine. Fifty baht, fifty.
Ah, dito tayo sa Malabon.
Okay, okay.
Bumabaha. Yay! Yeah!
Kaso wala naman tayo pakuluan ng ano.
Na?
Yung pang sala. Tati.
Dali lang. Hmm.
Yeah, same same Thailand.
Ito marami dito sa ano.
นี่ เอาไหมคะ ดูได้ค่ะ Same same Thailand.
Meron din pala dito, Sarah, doon yung, yung ano nakaraan, no? Baka mas mura dito, no?
Magkano po? Magkano? Ah, same lang.
Same lang ang.
fifty lang din dun sa binila natin.
Hmm.
Ito na kita ko. Curvaceous body.
Siyempre.
Oh, ang daming ano. Buti na lang may book. Yung maganda yung elepante.
Wala na, para na akong ano, pangit tignan.
Mag Ganda elepante.
Aparador.
Gusto ko mangolekta ng elepante.
Ay, Diyos ko!
And
How much daw? How much elephant?
what you want?
Ha?
Buy one, buy two.
One, one. Ah, ngipin, tanggal. Ah, di ka, di, di lagay ah.
How much?
How?
Four hundred baht.
two hundred you give?
Me.
To, magkano raw bigay? Ako, ako magtatawad.
four hundred daw.
Ako mag ano.
Yeah.
two hundred.
Yeah.
Yeah.
Ah, the,
And this one over thereเนี่ย seven fifty. No, I give you.
Ah.
No.
No.
Last price.
Yeah.
You give me more big size. How much? How much?
how much daw?
How much? Big size X L.
two hundred.
Oh my god.
No.
<laughs>
Talo, talo, talo.
Hello
Opya.
Talo, talo. three hundred.
La la la, two hundred lang mami, two hundred. Ay, ikaw naman, oh.
Big size.
Talo siya eh.
Mm.
Maganda naman siya eh.
Mm.
Yeah, big size. Okay.
You have box?
Okay.
Box?
But
Box.
How much? three hundred?
yeah, three, three.
three hundred, three hundred.
Yeah, two fifty sana eh.
Ayaw niya eh. Lugi raw siya kasi talaga.
Give me also one more.
Oh.
One hundred. Mm.
Ayun na, binigay na rin, hindi na, hindi mo, ngayon, dapat sinabi, nagsabay tayo eh.
Hindi niya, dapat kanina pa. Put it inside, kuya. You,
No, no, in the back.
Mawawala raw kasi.
inside the bag?
Oh.
Yeah, the back.
Tago mo sa bag.
Where, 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 where? You want?
So, bumili tayo ng ano, so, bumili tayo ng elepante.
More zero, more zero.
Uh, na, nung una, ang laki ng ano eh, ang taas ng presyong binigay niya sa atin, seven hundred. Hanggang sa tinawaran ko ng two hundred, hindi naman kaya. So, yun. Bayad tayo ng one thousand, nakuha natin ng three hundred. Okay? Thank you! Thank you! Oh, yun.
Bamboo.
Nasaan na yung kasama ko? Nawala na. Mami! Where are you? Wala yung asawa ko. Nasaan na? Mami! Ha? Hinahanap kita eh.
Dali lang ba? Ayun, cute oh.
Kala ko nakabili ka na.
Let's buy. How much?
Ito, ito maganda oh, sa likod.
Which one?
Mga, oh.
It's made from bamboo ค่ะ
Yeah. Bamboo. Oh, ganda. How much? Oh, sa'yo mo? You like mo? Magaang lang naman to.
This one have many color. เรา รู้ไม่เคลียร์ต่อ This one I give you for
Pwede mong iano sana yan. Kalahati ka akin mamatawad ah.
Punta naman tayo dito sa, ayan oh, yung mga magagandang mga display. Makikita mo.
Okay.
Oh. Meron silang mga giraffe, elephant. See? How much?
This
Yes? Oh, one two.
I discount. I give you nine ninety.
<laughs> nine ninety.
You happy how much? You like ah? I show you. How much you give me?
Just wait. May thinking ah.
Ah, I discount na.
Yeah. Oh, ang ganda ng ano, anong kaso Buddha, Buddha na yun, baka parang siyempre na ano na rin tayo to ano, no.
I'm not elephant.
Ah.
It's okay.
Thank you, thank you. Yung, eh, maganda oh, yung mga ganun, no.
Wala tayong sabitan. You, I have already elephant.
<laughs> I collect the elephant. This one, how much?
Small size.
Yeah, the big one.
Big one, no.
Hmm. How much? Check, check. How much price, yes?
Big one นะ อ่า
Oh, two thousand, huh?
This wood.
Yeah, wood, huh?
I discount ได้ ten percent.
One eight. Uh. So, yun, no? Gaganda ng mga display na to, oh.
Look for how much is it?
Oh, yan, no? Magandang display yan sa bahay. Oh. Thank you, thank you. Ano pa? Ah.
So no, the same, no? Same, same.
Oo.
How much this? You give?
Oh, four na. Ah, ganun din.
Oh, no.
Hindi naglalaro. Oh. Hindi naglalaro. Oo, kasi may, may distance pa to, no?
Mas less.
Oh.
Yes, sabi sa'yo eh. We pay, we buy it five hundred.
Same, same lang. Same. No.
Yeah, there.
It's okay.
Thank you, thank you.
Ah, kaiba siya. Dapat pala po, ano, four hundred pa eh, no? Pwede. Ito pa, elephant, oh.
Ah, pillow.
Ano? Ganda kasi collection ng elephant, eh.
Mobile magnet Buddha โอเค What you like?
Yung mga elephant, oh. Nasaan na sila? Ayun pala.
Alam mo itong bag, lagay lang ng ano. How much kaya ito? Lang naman.
Yung kanina, yung bamboo, maganda yun. Ayaw mo pa yun. Huwag na puro ganyan yung bilhin.
Ha?
Meron ka na atang ganyan, di ba? Wala ka ba yun?
Bag tawag dyan? Bibili mo kasi gentlewoman. Ay, bago bumibili ng bag.
Oo.
Ay, mga bag rin, no? Outing.
Pero hindi pwede sa atin yung mabasag.
Ay, bakit?
Mga anak ko, dito na tama na itong kahoy.
Pag binato, magkano?
Bili ka ng ganyan. Bumili si Madam si Juan, pero babasagin.
<laughs> Over, may over baggage tayo lahat. Dapat tayo dyan.
Tinago mo yung ano niya, yung ay.
Ah, meron pala ditong ano, daan yung ano, hagdanan. Oh, yun oh, mga ano, snake oh.
Hello, I discount.
I'm afraid.
You don't need a photo?
Afraid, afraid, takot, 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 takot. Wala, wala, wala. Takot, takot. Ayun, yung snake oh. See? Nakakatakot, gusto kong hawakan. See, yun oh. Laki oh, laki ng white python oh. Ayun oh. Ah, ngayon pa lang, malayo pa nga lang ako. Kinikilabutan na ako eh. Nakakatakot.
one hundred.
Nakakatakot. Nakakatakot. <laughs> Yan, di takot si ano ah. <laughs> Harap ka, harap, harap, harap. Jen, relax ka lang, Jen. Relax ka lang para yung, yung di siya ma-stress yung as, yung ahas. Kaya mo, no? Baka biglang manuklaw eh. Nakakatakot eh.
How much, how much, how much?
Jen, malamig. <laughs> Hindi na makapagsalita. <laughs> Ayun oh.
Madam, madam.
Yeah. Yung python na white python. Tama, right?
Albino python.
Albino, Abilon.
Ah, albino.
Abilon python. See? Wow. More, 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 ha?
อ่ะจูบ
This one?
จูบเลย One more. You kiss.
Wag!
No, no hand, no hand. อ่า
Wag na, baka masakmal ako.
โอเค
Wala. Oh, oh. Oh, takot, mas maganda to. See, see? Wow, my God. You not afraid? You afraid? No. Good. See? Ang laki ng ulo, oh. Oh. Ang bira. Wow, ay. <laughs> Grabe.
Nakatakot. Ah, dito meron din pala sila. Yeah. Welcome to Floating Market. Okay, pack up. Punta naman kami ngayon sa train market.
Never said like that.
Uh, train market. Ah, okay, mami oh.
You check in the car everyone already?
Ah.
Yes! Let's go!
Okay. Hahabol tayo sa ano, baka wala tayo sa oras.
Let's go!
Ah.